Pa na parang agila. Tapos, Opa post split dan. Madidiin lahat ng kulay niya, no? Magaganda lahat.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe, yun, oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary. No, bago tayo magsimula, eh, nais ko lang ipakita sa inyo. Ito, lahatan na mga paps. No, so ito ay meron tayong dalawang visual na O P A. Alright. You know, uh, violet saka itong mauve na parang agila. Tapos, uh, tatlong, apat, apat na O P A Parblue, no? Na split dan, O P A split dan, and uh, ilang violet to? Dalawang violet, isang blue na O P A post split dan naman mga paps. No, so ayan, lahatan na mga paps, mas mura. Ah, uh, mas mura ko itong ibibigay. Ito pang malakasan na to. Madidiin lahat ng kulay niya, no? Kahit i-zoom nyo mga paps, no? Ang age ay four to six months, sorry. four to six months ang kanilang age. Ayan mga paps, mas mura ko itong ibibigay, no, pag maramihan. Ayan, tinan nyo, madidiin yung kulay niyan mga paps, oh. Para natapunan ng <laughs> Zonrox. Ayan. Ito lahat to ay ungender. No, kaya mas mura itong ibebenta, no? Dalawang dan palo, tinan nyo yung violet, ang ganda ng violet, oh. Lalo na tong mauve. Yung mauve, no, maala bronze na yung mata, no? Dahil kulay, uh, ang mata nito ay burgundy red. Tinan nyo, no? Kailangan pang ispatan ng flashlight para makita yung pagkapula ng kanyang mata. Itong mauve na to, ito parang maala agila. No, ito ang kikinis yan mga paps, oh. No? So ito yung mga bagong harvest natin na ready for out. Bali nine pieces, no? nine pieces to mga paps. No, so ayan, mga parblue. Tapos dalawang visual na O P A dan fallow. No, so ito mga paps, no? Magaganda lahat yan. No, ito, kung gusto niyo na matured, meron tayo dito O P A split dan, parblue. Ungender. Tapos dito rin. Ito naman, ah, uh, split opa if cock. Parblue din. Ito, mga, you know, isa lang yan, oh. Natataka kayo bakit isa lang. Tapos dito, bakit isa lang? Kasi kinokondisyon ko na yan. No? Tapos ito, kung gusto nyo kunin, kunin nyo na. Mas mura ko ito ibibigay kasi nga, ungender, wala pang uh, D N A. Pag napa-D N A ko to, halos dodoble na ang presyo nito. No? So ito, four to six months. Mga makikinis yan mga paps. Oh. Par Blue, Vayo, Mauve, may Mauve Par Blue, Torque Par Blue. Ayan, may kinis. four to six months, dalawang visual, lahat to ay O P A. No? Tapos ito, maganda rin to. Oh. O P A Ewing, Par Blue, Par Blue Ewing. Na split done. No? So halos paubos na yung mga ibon natin eh. No? Ready na ako, ano, waiting na tayo for ako. Ito mga paps, ito mukhang maitlog na to. Abangan nyo to mga paps kasi ang paresan ko dito ay uh, back-to-back split done perso. Yan, perso to mga paps. No? So kung gusto niyo ng may paresan dito, possible split, tsaka split na bronze, green and par blue, proven pair. Baka gusto nyo proven pair, isa. Dito, post split. Ah, proven pair din, then follow. Blue tsaka ah, par blue. Blue tsaka par blue. Possible split then follow. Proven pair na to sa mga mainipin dyan. Yan, screenshot nyo na. Then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two. Isang proven pair dito. Dito, I think meron din dito proven pair eh. Ay, meron nga. Yan. Par blue tsaka green. Yan mga Project Bronze follow natin. Baka gusto nyo, proven pair na rin to. Kunin nyo na mga paps. Screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Kunin nyo na to. Yan, screenshot ko isa, dalawa, ah, uh, tatlo ang proven pair natin. Tapos, meron tayo dito mga Project Red Factor, Pale Fallow, Lutino. Yan, meron tayong, uh, yung iba rito naka-D N A, yung iba wala eh. No, so ito, may mga naka-D N A tayo dito. Yan, may green, may pastel, no? Pastel green, yellow, blue Ewing, tsaka mauve, olive green, meron tayo mga paps yan. Screenshot yun ako nung gusto nyo. Alright, ito Project Red Factor, Pale Fallow, Lutino to mga paps ha. Anak tsaka kapatid ng visual na R F, P F tsaka Lutino. Ito, ang ganda nito oh. Ganda niya no? Split O P A if cock. Pero I think this is cock. Ganda no? I-screenshot ko na lang, then send to my messenger ha. Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ay, magaganda yan no?
Ganda, ang tingkad, no? Sobrang ano na yan. Kondisyon na yan mga paps. Talagang ano, sinasabi ko yan, tsaka to. Kaya tag isa-isa yan. Pag pinagsama natin yan, saglit na lang yan. Ganyan ang mag, ano mga paps, mag-kondisyon, mag-breed. Sinasabik natin ng ibon. Ang ganda na, no? Muli ah, ito, i-screenshot nyo na, baka sakali magustuhan nyo. Ayun, no? Lahat to, um, mabilisan na lang. Nine piraso, dalawang visual na Opa. Swerte nyo pa, nagkak pa yan. Opa Dun Fallow. Dalawang visual. Presyong pamigay na to. Pwede rin utang. Pwede utang. Especially sa mga repeat buyer natin. Pwede utang. Ayan, screenshot nyo na. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan ah. Ulitin ko, meron tayong violet, mauve, par blue, torque par blue, mauve par blue. Magaganda lahat yan mga paps ah. So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Kung nagustuhan mo, uh, i-screenshot mo yung video natin, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two. Ayun lang, dalian nyo na dahil uh, nagkakaubusan na tayo. At ngayon, ito, i-grab nyo na yung opportunity dahil sobrang mura na nito. No, dahil wala pang D N A, kayo na magpa-D N A. Mura na lang naman magpa-D N A. Pero syempre, mas mahal pag may D N A na yung ibon. Nagets ba mga paps? No, so meron din tayong tatlong pares na itinuto ko. Baka magustuhan nyo yun. No, sa mga mainipin, no, proven pair na. Ibig sabihin ng proven pair, hindi lang nag-itlog, kundi nag-inakay na. No, so meron tayo yung tatlong paresan. Dalian nyo lang dahil bihira lang ako mag-out ng paresan mga paps. No, so i-grab na yon. Happy Valentine's Day sa lahat. No, uh, naway masaya ang ating mga puso ngayong Valentine's Day. Alright, so yun lang. Maraming maraming salamat at ah, huwag mo kalimutan na na i-click mo yung notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos.